Hi guys, hindi kami at Town Plaza Dolores. Magkakatirerok didi ang mga vloggers sa Eastern Samar. Mapahapitan kami. Shout out mga vlogger. Hello.
Hello. Tapos makikit mga
Desai. Desai Lazara. Hello, hello, hello kayo.
Kawang
Ton, kada oras.
Kada Hindi kita oras.
Kada kada kada. Ida hatikan. Sir pasay kami sir.
Oy, di hati hati si Madam. Hello.
Oh, mga artista.
Hello.
<laughs> Nagkateterok ang mga vlogger. Maghusay, gwapo ang mga vlogger ng Eastern Samar. Mapakadi kami hapitan, guys. Aday kuya. <laughs> Gwapo nga ang kuya, dan personal charot. Mga vlogger. Okay.
Ay ko no. Kuan lo ko ya Ate Marilyn, may tira cottage dito.
Let's go guys. Makadi kami here. Sulod era Villa Aroma Beach Resort.
Oh, tara ko na may Papa Fred.
Let's go. Tara, magkit nga.
Tara, tara, tara. Hello, sir, Mick.
Hey!
Ma'am, shout out.
Shout out sa Magusay a vlogger. <laughs>
Shout out Kawangsi. Hello mga kawangsi.
Hello. Hello, hello.
Hello, hello, hello. Shout out sa inyo lahat. And taga
Sige, pangaon
Amen.
Amen.
In the name Father, let's go. Amen. <laughs> Oy,
Okay.
<laughs>